Ang kanin ko today ay napakaganda. Ayan. Napakaganda niya. Manghihinayang kang kainin. Ayan, ang kanin ko for today, multigrain rice. Kasi, wala akong nabili kaninang white rice sa 7-Eleven. Kaya ito yung naroroong available. So, ito ay, ayan. Oh, see, ang ganda. Sama-sama na siya. Oh. May mga nuts, may nuts eh. Tapos may black rice, may brown rice, may red rice. Ayan oh. May kung ano-ano siya pang kasamang mga ano yan oh, yung mga, ewan ko anong tawag dyan sa mga buto-buto na to. Oh. Makunat siya, napakabango. Yung kasing ganitong kanin, kahit konti lang ang makain mo, mabigat siya sa tiyan. Unlike doon sa puti na masarap nga siya talaga siyang kainin, mapaparami ang kain mo. Pero madali kang magutom, kaya dadami ang kain mo. Ito mabigat sa tiyan. Kaya tamang-tama ito sa mga nagda-diet. Kasi yung white rice, bawal yan sa mga ano, mga may mga health condition. So ito ay $30. Ang bili ko dito ay 30. Ayan o. $30. So sa peso, ito ay nasa mahigit 50. Half cup lang to, half cup. Tapos yung white rice, 20 ang isa. Kaya mahal ito ng $10. So ngayon, ito ang ating pagkain. Mag-try tayong maging health conscious paminsan-minsan. Ayan, so enjoy. Enjoyin muna natin ang mabangong kanin na ito. Mabango talaga siya. Makunat-kunat. Parang siyang ano, parang may nutty smell, mga ganyan. Ang bango, bango-bango talaga niya.